Hello mga kabunsuan! Welcome back to my channel! Ayan mga kabunsuan, lumabas na nga ang dalawang album ng ating bunso Mygz Molino. Ang title ng kanyang kanta ay Ang Yakap at Ang Kaya Mo Yan. At ito na nga mga kabunsuan, usap-usapin talaga ang mga lyrics ng mga uh, kanta ng ating bunso Mygz Molino. Dahil nga naman mga kabunsuan, kakaiba po talaga yung mga lyrics na ito. Talagang uh, kung ating uh, mapapansin at kung ating uh, pakikinggan ang mga lyrics, ito nga ay uh, base sa mga napagdaanan na nga ng ating bunso Mygz Molino, lalong-lalo na ang tandem ng Mamigs. At ngayon nga mga kabunsuan, atin pong uh, bibigyan natin ng reaksyon ang bawat lyrics ng kanta ng ating bunso Mygz Molino. Dito nga mga kabunso, napapansin po natin, ito talaga yung nilalaman nito. Yung hahayaan mo bang mawala ang lahat? Bibitawan mo ba kung ito ay bumigat? Ito nga ay base sa experience niya dito nga sa nangyari sa Mamigs tandem na ito, na hahayaan ba niya na mawala lahat ng mga pinaghirapan nila ni Cutie Mahal? Na wala na mga basihan mga, ang mga binibintang nila sa kanya, 'di ba? At kapag ito ay bumigat, hayaan mo ba? Bibitawan mo ba? Kasi nga mga kabunsuan, naka-hold on pa rin ang ating bunso Mygz Molino. Kung hindi niya sinubukan, hindi niya malalaman. Pero mga kabunsuan, hindi niya sumuko o hindi siya sumuko talaga. At ito ay sinubukan niya nga muli nga buhayin. Okay, muli nga ipagpatuloy yung Mamigs. Kaya lang marami po talagang nakialam. Pero patuloy pa rin na lumalaban ang ating bunso Mygz Molino kasi ang dami na po nilang pinaghirapan ni Cutie Mahal dito sa tandem na ito. At marami nga pong mga issue mga kabunsuan na hindi daw po sa kanila nag, uh, nag-umpisa ang Mamigs tandem, kundi sa ibang tao daw, di ba? So mga ganyang mga issue mga kabunsuan, kaya itong lyrics ng kanta ng ating bunso Mygz Molino ay patungkol nga sa mga tao nga nakigulo, no, sa Mamigs tandem, na kung ating babasa, ba, ba, magbabase po tayo talaga, wala na mga masama na ginawa si Bunso Mygz Molino, no? Ang gusto lamang niya ay uh, ipagpatuloy ang Mamigs tandem maski wala si Cutie Mahal. Kaya lang, alam naman po natin lahat ng mga pinagdaanan niya. At ito nga, at sinubukan niya, mga kabunsuan, sinubukan niyang muli nga ibangon ang Mamigs, muling ipagpatuloy, 'di ba? Ang kaya nga ang sabi niya, bakit di mo subukan? Kasi kung hindi mo susubukan, hindi mo malalaman. Tama nga naman mga kabunsuan. At uh, sinubukan nga niya, kaya lang Ano ang napala ng ating bunso Mygz Molino? Ang daming mga bumatikos sa kanya, pero mara-, mas marami po ang naniniwala sa ating bunso Mygz Molino. Kaya nga mga kabunsuan, patuloy pa rin po siya na ayan, sumisikat, di ba? Maski paano mga kabunsuan, eh, talagang nandyan ang ating bunso Mygz Molino na ipinagpapatuloy lahat ng mga pinaghirapan nila ni Cutie Mahal. At ito nga mga kabunsuan ang uh, pagtulong, di ba? Ayan, so ang mga lyrics na yan mga kabunsuan, mga kabunsuan ay mayroong mga meaning. Meaning para sa ating bunso Mygz Molino. Lalong-lalo na yung uh, bakit hindi mo subukan at uh, patuloy na lumaban. Hindi naman ito masasayang, walang manghihinayang. Kasi nga mga kabunsuan, try. Kailangan natin subukan pa para malaman natin yung uh, kahihinatnan o yung outcome na sub- sinubukan natin, di ba? O, kagaya nga lamang mga kabunsuan, sinubukan ni Bunso Mygz Molino na ayan, i-hashtag. Kung makikita natin nung unang-una pa mga kabunsuan, hashtag Mamigs po talaga yung ginamit niya. Pero anong nangyari? Naging issue yon. Naging issue yung uh, Mamigs na hashtag niya. So tinanggal niya mga kabunsuan. At least sinubukan niya na ipagpatuloy, di ba? At least hindi siya nanghinayang at alam niya na hindi pala okay na gamitin na ulit yung Mamigs para sa kanya, di ba? Kasi ang daming uh, mga pakialamera, mga pakialamero na bakit daw ginagamit niya pa rin ang Mamigs. Kaya lang mga kabunsuan, yan po talaga ang nakakalungkot na bakit ipinagkait nila sa ating bunso Mygz Molino yung binuo nilang tandem na Mamigs, di ba? Tapos sasabihin nila, kinalimutan niya na si Cutie Mahal nung hindi niya na nilagay yung pangalan ni Cutie Mahal. Di ba mga baliw sila? Kaya nga mga kabunsuan, at least sinubukan ng ating bunso Mygz Molino na ilagay pa rin ang Mamigs tandem sa kanyang vlog noon. At hindi naman siya nanghinayang, at least nalaman niya na hindi pa, hindi na pala pwede, di ba? Ayan mga kabunsuan.